So yun, magandang magandang umaga po. So alis tayo. Ah, nag-message yung kaibigan ko. Dadaanan nila ako dito sa farm at kami po ay pupunta daw ng Looc at magla-lunch. Doon kami magla-lunch. So, yan po. Magandang magandang umaga po sa atin lahat. So, ayan po. Hintayin lang natin sila. At tayo pupunta sa Looc. Hmm. Yan. Ay, nako. Magandang, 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 magandang umaga. So, kamusta na po tayong lahat? Napakatahimik po talaga dito. Hmm. Medyo kulimlim pa. Ayan po. Ay, nako. May gagawin sana ako, magbabakla sana ako ng filter ng swimming pool, maglilinis. Eh, dadaanan ako ng kaibigan ko. Lalunch muna kami. Siguro bukas ko na linisin yung filter. So, yan po. Yun ang plano. Ayan nga, naka-ready na yung mga ano, vacuum ko. Ready na siya. So, bukas o mamaya na lang pagbalik. So, hanggang dito muna po. At magkita-kita po tayo mamaya. Bye po muna. Good morning po. Bossing. Pinuntahan ko na, Kuya Japer. Dito na kami.
Doon, mas maganda view doon.
Maganda nga, oh. Malibit dito si Japer na.
Opo.
Ah, sabi na. Morning po, good morning. Ayan, Kuya Japer.
Tatlong tubig ha, tapos pakidala ng cheese.
Hindi. Sabaw. <laughs> May sabaw ba kayo? Oh, guys.
Ikaw mahirap pumili ng kakainin natin. Kung ano yung gusto mo ha.
Naka-vlog ako, ah.
Yes.
Okay lang. Kahit ano.
Hindi, pumili ka ng gusto.
Pumili ka na.
Vlog-vlog tayo pag may time. So, ayun po mga bossing, nandito na po kami sa Looc. Ayan po. Highway. Ito papuntang Kaybiang, Panasugbo. Sama ko po yung mga
Ano?
picture picture. Yan po. Good morning, good morning. Kasama ko po yung mag-asawa. Yung kaibigan ko na galing Italy. Dinaanan nila ako sa farm.
Ah, gulay.
Kain po kami, kakain.
Hmm, sige. Makiskap na makiskap.
Order po kami ng ano.
Palagay ko na may bayad na tayo.
Quatro kantos po, isa. Yan.
Ah, si Japan.
Oh, kaya ako nalaman to eh. Gawa ni ko, Jeff. Sober din ako, so. Bago pa lang. So, yun guys. Nasa biyahe kasi si Kuya Japper, nasa... Papunta silang norte. Kagabi sila umalis. Sama nila si Kuya Rigondox, si Kabugoy, si Kautoy, si Louie yata, hindi kasama si Louie. Ayan po. Maganda, maganda po, maganda dito.
Ayoko ng kare-kare. Eh, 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 pa kami.
Ayan po.
Oh.
Kain po tayo. Ayan po.
Hayaan mo, wait lang.
Kain na po. Hmm.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Nainip sa bahay, kaya nag-unwind.
<laughs> Nagala. Dinaanan ako ng dalawa sa farm. Po, si Bubot. Po, Tita Mars. Ayan. Thank you po.
Yeah. Let's eat.
Kain po tayo.
With our brother Tato.
Oh. Kain muna po tayo. Ayan po, tapos na ako kumain mga bossing. Po, thank you din po. Shout out Kuya Japper. Nakarating ako dito. Ganda nga, maganda, maganda. Sarap pa yung pagkain nila. So, yun po. C R muna tayo, C R.
Ibigay ko na lang sa'yo yung ano niya para, ah, sige, i-forward ko na lang sa'yo. Tapos, ah, sige, sige, sige.
Sige, salamat. Okay lang ba i, ano, i-live mo?
So, ayun po. Mga bossing, dito kami. Pauwi na. Yan po. Shout out Kuya Jaffer. Nakarating din ako. Oh, ito po yung ano sa, ano po ito sa Wala. Yeah. <laughs> Sa ano po ito sa Looc na po. Looc. Looc. Yan po. Masarap po yung pagkain nila. Yan po. Meron po silang second floor. Yan. So, maraming maraming salamat po. Upuan pa sila dito sa labas, oh. Ayan. Po ang kapaligiran. Ito yung kotse siya sa po. Thank you po. So, ayun guys, napunta kami ng Kaybiang Tunnel. Bossing. Kaybiang Tunnel. Marines. Puyat po yata mga unggoy, kaya walang unggoy ngayon. No. Hinala po ako ng mag-asawa, nagala na kami. Kasi paalis na ulit sila, yung mga kaib-, yung kaibigan ko, asawa. Paalis na ulit sila. <clears throat> Balik na ulit sila ng France. Ah, ng Switzerland. Ayan po. Daming pitik. Shout out po, shout out!
Ah, Mayra, baka makalamig ka pa dyan.
Hindi pwedeng babaan. Ano?
Hindi, doon, ang baba po sa kabila. Doon, yung hundred step. Po?
Ah, meron doon.
Oo. Dito na po kami, tabing dagat. Po. Dito pa rin kami sa may Kaybiang Tunnel.
Sobra. Ay. Grabe naman po ang ginagawa ng mga nadaan dito. Please respect the place naman po. Shout out po sa mga ano, itapon natin ng maayos ang ating mga basura sa dapat paglagyan. Shout out po. Nandito pa rin po kami. Ano naman po eh. Ano ba yan? Ilagay sa tamang basurahan ang inyong mga basura. Oh. Ganda-ganda ng view. Ay, lintik naman ang ginagawa sa mga basura. Oh.
Ito, ano, community din yan sa barangay. Ito, yung pico, ano yung may pag-aari na yan, walang ano, malinis.
Ito po. Nandito pa rin po kami sa may Kaybiang Tunnel.
Pwede
So, tumambay po muna kami dito para mag-picture-picture. Kaso lang ang paligid ay sobra naman po ang basura.
Ano mo? At sinabi na Sir, ang ganda ng paligid, mayaman ang
Maganda nga ang kapaligiran. Lintik naman po ang ginagawa, oh.
kalat na.
Tapon po natin ang ating mga basura sa dapat pagkalagyan.
Oo nga, tama ka dyan.
Yan po. Shout out po sa lahat.
Nakakahiya ang
So, yun nga po guys. Ah, galing po tayo ng Looc. So, kumain po kami. Daan po kami ng Kaybiang Tunnel. At yun. Nag-enjoy naman. Shout out at uh, Myra, Tita Myra, at saka si Tutoy Bubot. Maraming maraming salamat sa lunch date. Yun po, hapon na. Ay nako. Hapon na. Nabusog naman. Ang dami nilang in-order. So, yun po. Yun lang po. So, yun nga po. Nag-enjoy kami. Punta nga kami ng Kaybiang Tunnel. Tapos, kasi gusto makita ng Tita Mas yung, yung unggoy. Sana wala namang unggoy. Hindi naman, wala kami nakitang unggoy.
So, yun. Ayun na po. So, nagpunta tapos tumambay kami doon sa isang magandang view. Ganda ng view, sayang. Kaso yung pinaka parang view, view ano nila. Yung tinatambayan doon, puro basura, sayang na. So, shoutout po, pakilagay naman po natin yung ating mga basura sa dapat pagkalagyan. Sa tamang uh, lagayan. Ano po? Respeto lang sa sa ating lugar na yun. Kasi kaganda-ganda ng view. So, yun lang po. So, yun po mga bossing. Hanggang dito muna po. Ito po uli si Boss Tato Official. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, at maraming maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at nanonood ng mga video ko. Sana wag po kayong manawa. Konti na lang. Minutes na lang po, minutes views na lang po yung inatapos ko. So hanggang dito muna po. Bye-bye. See you po. Thank you very much.